Galing po sila ng Olongapo. Isa po nating masugid na ano na followers. Ayan. Ayan. Ayan na po sila, kararating lang. <laughs> Nag kinuhanan ko lang ng konting ano ng video para meron tayong <laughs> ano. <laughs> Ayan po, welcome po tayo dito. Opo. Tuloy po. Salamat po at natuntun niyo yung area namin. <laughs> Ayan.
Ah, mayroon po kaming ano, mga dala.
Ayun, opo. Salamat po. Meron po silang regalo po para sa atin. Ayan. Kasama po sila, ano, sila madam. Ayun, oh. Ayan po. Ayan, salamat.
Oh, mga mga sinturon ito na
Totore. O, ayan. Opo. Thank you. Ah, ah, ah. Ni ano mo lang. Sige, dito kayo. Yun, salamat po.
tapos mga damit.
Salamat, salamat. Ayan sila. Ay, Pogi, dito ka. Muna.
Yan, mga, mga damit.
Yun. Thank you, thank you. Opo. Ah. Ito, yan. Uy, naantog na.
Eh, ako na, ako na.
Ay, nauntog na, nauntog na. Ayan, hello po. Hello po. <laughs> Ayan. Salamat dito po kaya para ano, makapag-press ko muna dito. Ayan, salamat po. Salamat, sir. Salamat. O, diba? Ayan.
Ah, shout out po.
<laughs> Yes, thank you. O, shout out nyo naman po yung mga ano dito sa ano, sa probinsya nyo.
Ah, shout out ako sa ano, sa Mindanao.
Ayun.
Ah, Zamboanga del Norte.
Ayun.
Dapitan City, Zamboanga del Norte.
Ayun, salamat po. Ayan, ayan sila. Pasensya na po kayo dito sa amin. Ayun. Hello. <laughs> O, diba? Uh, maraming salamat po sa pagpunta nyo dito sa amin at nagdala kayo ng maagang regalo po para sa mga bata. Hindi lang po sa mga bata, uh, pati na rin po sa akin. Kaya uh, maraming maraming salamat po sa kabutihan ng inyong puso at pagbigay po kayo ng malaking kasiyahan para sa amin. Ayan. Ito po bali yung binigay po ni Sir. Ayan, ito po yung pinaglagyanan. Ayan, kinu tinignan na po ng mga bata yung mga damit at saka po yung mga sintiron. Ang dami po, ang dami mga kalunan. Kaya uh, sobra po kami nagpapasalamat sa inyo. Ayan po, ang mga damit din po yan. Ayan. Ayan. Ito pa po mga kaalunan, ang dami po. Uh, talaga ang binigay ni Sir. Puro mga bago pa. Ito, ipapakita ko po. Ayan po, oh. Ito pa. Oh, puro mga bago po yan. Ayan. Puro mga sintiron po. Marami. Napakarami po ng sintiron nito. Ipamimigay din po natin at ipamamahagi din po sa mga kasamahan po natin dito. Ayan.
Ayan po, kaya na, nagpapasalamat po kami ng marami sa inyo, sir, at sa buong pamilya nyo. Eh, sa mga ganito pong paraan, eh, nakapagbibigay po kayo ng malaking kasiyahan para po sa amin. Kaya, ito po, sana po wag po kayong magsawa at maraming salamat din po sa mga pagtitiwala po ninyo doon sa mga halamang gamot na ibinahagi po namin at inyo pong ginawa at gumanda po ang inyong pakiramdam. Ay pagpatuloy nyo lang po mga ka Alunan hanggang sa gumaling po ang inyong karamdaman. Ito po yung ibinigay pong bilang pasasalamat po sa atin ng ating uh, kaibigan. Ayan, si Sir. Galing may bahay po sila dyan sa may Olongapo na tubo po siya ng uh, Mindanao. Kaya big shout out po sa inyo mga kapatid po nating mga taga Mindanao. Napakabuti po ninyo sa amin. Ayan. Maraming salamat po. Ayan oh, puro mga bago po yan mga ka Alunan. Kaya sobrang saya po namin. Ayan. At ang dami nito, ipamimigay din po namin ito sa mga kasamahan namin dito. Ayan, sana po wag po kayong magsasawa sa amin mga ka Alunan. At maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po sa iyo, sir.